Paano mag-dark mode or paano mag-turn on dark mode? So, punta lang tayo dito sa Facebook Lite. Ayan. So, punta lang tayo dito sa tatlong line na nakahiga. Sorry guys, ako na-stop ako dito. Medyo nasad lang ako sa post niya. Hapit na, sabi niya, malapit ng bagong taon, pero ako wala pang bagong taon, pinalitan na ako ng bagong. So ayun, nakakasad yung story niya, post niya. So proceed na tayo sa ating tutorial videos. Punta na tayo dito sa tatlong line na nakahiga. Scroll lang natin pababa. Hanapin yung ito. Nabasa natin ng dark mode. Pindutin lang natin yan para mag-black. So, ayun na. Ito guys, pag naka-turn on dark mode yung cellphone nyo, hindi siya masyadong masakit sa mata. Yun talaga yung nakaka-advantage sa kanya kapag naka-turn on dark mode yung cellphone nyo. Hindi siya masakit sa mata. So, ayan. Try natin scroll, scroll gamit tong dark mode. So, ayun. Talagang hindi siya nakakaasiwa sa ating mata. Ayan, no? So, ayan. Diba, magaan siya sa mata guys pag naka dark mode. So, i-dark mode yun lang para hindi siya masakit sa mata. So, ayan, diba, pansin nyo, hindi siya nakakasakit sa mata. Yeah. Ulit, i-check natin tong hindi naka-dark mode. Punta tayo dito sa tatlong line. So, andito na tayo. Pindutin natin tong dark mode. Alisan natin yung dark mode. So, ayan, puti na siya ulit. Pag ginanyan nyo pa, oh, ang sakit sa mata ng screen. So, ayan. So, Mas maganda talaga kapag naka dark mode. So, ibalik na natin siya sa dark mode. Kahit naka full light pa yan, hindi siya masakit kasi black. So, pindutin natin tong dark mode. So, ayan. So, hindi siya labis na nakakasakit sa mata. Pag puti lang, doon siya nakakaano sa mata. Pero hinaan natin to. Ayan, so, ayan, no. Kahit puti, yan. Ganyan, hindi yan nakakasakit sa mata. So, sana makatulong tong video na ginawa ko. Ganun lang yung gawin nyo. Kung nakalimutan nyo paano mag turn on dark mode, punta lang kayo sa Facebook nyo. Tapos, itong tatlong line na nakahiga, pindutin lang yan. Scroll pababa, hanapin yung dark mode. So, pindutin lang yan. So, ayun na, bumalik na siya sa puti. Ganun lang kadali, guys. So, ayun lang. Sana makatulong tong video na ginawa ko para sa inyo.